Guys, no, ating uh, KROPECK. Ma'am Pat, magandang araw sa iyo at uh, naku na isang uh, nakakatuwang pagkakataon na pasok natin ang uh, pagawaan ng Daisy's KROPECK. No? Kailan niyo inumpisahan itong negosyo?
Year twenty nineteen, nung nasambot ko siya sa father ko. Pero in the late twenty eighteen, nag-start si Papa to manufacture um, Daisy's KROPECK.
Mm-hmm. Mm-hmm.
When my father passed away in, in May of twenty nineteen, um, ako na po yung nag-handle ng family business. So, since twenty nineteen, ako na po yung nagmaman, nagmamanage and nag-handle ng process and development of our products.
Nasabi mo, ma'am, twenty nineteen, syempre, technically, dumaan sa pandemya, no? Pa- paano nyo hinandle?
Mm-hmm. <laughs> Ang hirap kasi we had to stop production. So, tumigil kami ng production kasi nawalan din kami ng market.
Mm-hmm.
Number one, yung export market namin.
Mm-hmm.
Yung mga palabas namin na products ng year twenty twenty, ng March, na hold.
Mm-hmm.
So, hindi na siya nakalabas. And then, yung mga pasalubong stores na mga main customers namin sa local, hindi rin, kumbaga, hindi rin talaga nakapag-open na during the pandemic.
Mm-hmm.
So, natigil kami.
Mm-hmm.
Natigil kami ng production. So, it was really hard for us. Kaya during the pandemic, doon ko naman dinevelop yung products namin, yung flavors, ingredients, kung paano ko mapapababa yung, uh, sodium content, yung sugar content, tsaka yung calories niya.
Mm-hmm. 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 Since ikaw nagfo-formulate ng mga timpla, lahat, uh, meron bang specific na pinag-aralan para ma-attain mo tong ganito?
Funny thing is, graduate ako ng journalism. <laughs> So, sobrang layo.
Mm-hmm.
Tapos, nag-practice ako ng public relations.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I think it's more on yung, yung hilig ko na mag-research and to develop something kasi nagkaroon ako ng interest with that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naisip ko kasi una, consumers welfare.
Yes.
So, sabi nga, pag negosyante ka, dapat isipin mo yung profit mo. Ako naman, kabaliktaran, inisip ko yung consumers welfare.
Mm-hmm. Wow.
So, ano ba yung importante sa consumers welfare?
Yeah.
Dapat yung food na minamanufacture mo ay hindi magkakaroon ng masamang effect sa consumers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, doon ako nag, nagkaroon ng interest na, okay, sige, bakit hindi ko i-develop yung KROPECK na mababa ang calories, yung ingredients ay hindi din makakasama sa katawan, and of course, yun nga, less sodium and, uh, less sugar.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi doon na rin, later on naman, doon na rin leading lahat ng ano eh.
Yeah.
So sabi ko, siguro I'll just think ahead.
Yes. Yeah.
Naunahan ko na na yung KROPECK namin ay mailalaban ko when it comes to better option na snacks.
<laughs> Yep.
When it comes to our process ng pagluluto, we, we always prioritize yung safety ng mga uh, employees namin, which is why we have P P Es. So when you say P P Es, gumagamit kami ng hairnet, gumagamit kami ng gloves, and then as much as possible, meron sila, naka-pants sila or naka-uniform sila. When you say uniform naman, hindi naman necessarily the uniform that we provide, but yung sinusuot nila sa loob ay hindi na sinusuot sa labas ng factory. It's very important that they wear her, her hairnet. So, na-notice nyo kanina, gamit namin disposable.
Mm-hmm.
Ayusan na namin kasi nakakadagdag sa, ano, sa basura, but yun kasi yung pinakamalinis na way to prevent cross-contamination.
Cost na tama.
Cross-contamination kasi, yun yung talagang dapat iwasan when you do food processing.
Mm.
Kaya, kung na-notice nyo kanina, pagpasok nyo, um, kailangan naka-hairnet kayo, and then, uh, iniiwasan namin na makontaminate yung mga food.
Yes.
Pag may nahulog while frying or while packing, hindi siya pwedeng damputin, hindi siya pwedeng isama doon sa mga good.
Direct trash na kagad yan, ma'am.
Direct trash kagad siya.
I see.
Um, aside from that, meron kaming mga safety hazards.
Yes.
Pagpasok mo, you have to hand wash, um, you, you have to wear your, your P P Es, and bawal lang, may mga makikita kayo warning signs na bawal lang manigarilyo sa loob ng facility, mga ganyan.
Mm-hmm. Yeah. Correct.
And aside from that, prior, um, cooking or prior the production, hinuhugasan, nililinis lahat ng gagamitin. And after, hinuhugasan din, nililinis lahat ng gagamitin.
Mm-hmm. Good.
Um, yung cleanliness kasi, it's part of our practice here, S O P, um, food etiquette namin na when you're manufacturing food, as manufacturers, dapat you're able to eat your product.
Yes. Mm-hmm. Okay. Yeah. Yes.
Yun yung siguro may pagmamalaki ko pagdating dito sa facility namin, sa Patricia's Food Products.
Correct. Mm.
We really prioritize yung safety.
Yes.
Yung mga empleyado namin, nag-a-attend sila ng, ano, ng good manufacturing practices seminar and training, which is provided din naman ng D O S T, sometimes ng D T I.
Este, no? Sobra. Wow. Yes. Yes.
So talagang uma-attend kami and we always make sure na updated kami when it comes to training.
Mm-hmm. Yes. Can you tell us, paano ba yung procedure? Ilang araw to bago ka makagawa ng isang KROPECK?
Matagal. <laughs> Matagal.
Mm-hmm.
So, it takes four days.
Yes.
Yung first day natin, sir, yun kasi yung gagawin pa lang si dough.
Mm-hmm.
So, from dough, naggagawa kami ng paste, and then mamasahin siya, and then i-air dry siya. On the third day pa lang siya pwedeng gayatin or i-slice.
Okay.
So, yung process kasi ng pag-air dry niya, it helps the flavor, also the consistency of the pellet. On the third day, pwede mo na siyang i-slice. So, dadaan siya sa slicing machine natin. And then, on the third day din mismo, mag-start na ng drying. Then, on the fourth day, yung final drying and frying. On the fifth day pa lang po siya pwedeng i-pack para hindi siya maging malangis.
Mm-hmm. Okay.
Manonotice nyo yun ding technique sa pagka-fry. Meron din kami technique kasi importante na hindi malangis yung product.
Yes.
Kasi the more na nadidip mo siya sa oil, nag-absorb siya na nag-absorb. So, yun yung iniiwasan natin para hindi din mataas yung or hindi din mabilis mag-rancid yung product natin.
Mm.
Kasi anything that's fried, once exposed to extreme heat and sunlight, nag-rancid. So, yun yung iniiwasan natin kasi we're not using food borax or any food preservatives.
Yes. Alright.
We try to keep our products um, natural as much as possible.
Okay.
So, para naman, yun nga, ah, ang talagang claim namin is better option snacks.
Pretty seems na talagang sobrang ganda ng packaging at sabi mo nga, ine-export mo na ito. Uh, how was it, the business uh, export?
Sa export kasi, ah, mas gusto ko <laughs> talaga siya, sir. Mas gusto ko sa export business kasi um, it makes me feel yung sobrang value ng product kasi we're helping the economy.
Mm. Mm. Mm-hmm. Wow.
Lalo pa ang ingredients namin are all locally manufactured and farmed.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, the very main reason why I really like exporting is to introduce the product, a traditional Filipino snack, sa ano, sa mundo.
Galing. Yes.
<laughs> Kumbaga parang maganda siya for for me, maganda siya for me um, with the very main goal na, alam mo yon, ilagay mo sa mapa ng mundo yung produkto mo.
Yeah. Mm-hmm. <laughs> Yes.
And na yung produkto mo ay galing mismo sa Pilipinas, na ang ingredients mo ay manufactured and farmed mismo sa Pilipinas.
Galing. Right now on Daisy's, ilan ang variants or ano-ano ang mga pwede nilang ma-avail sa Daisy's?
So, sa totoo, sir, madami <laughs> kaming variants.
Mm-hmm. Nga ba?
Pero ang available in the market, we have moringa shrimp, classic shrimp, and uh, garlic shrimp.
Mm-hmm.
These three variants, ito yung existing na in the market. But we also have onion shrimps na siguro later on we will introduce and other variants as well, like um, chili leaves, chicharon.
Mm. Okay. Yeah. Wow.
Um, we also have tomato na dinedevelop ko pa.
Yeah.
We also customize KROPECK whenever meron nag-request sa akin, is this doable?
Mm.
Uh, ma'am, pwede ka bang gumawa ng ganitong klase ng KROPECK, carrot KROPECK, or ganyan, or anything na i-infuse?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It's doable, pero chin-check din namin syempre kung ano yung lasa niya, number one, flavor.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Two, um, kung yung bang goal ni customer na gusto niya healthier option, eh, maa-attain. Kasi the more that you're cooking the vegetables, mas lalo bumaba nut- ng nutrients niya.
Yeah. Yes.
Aside from that, we also have Shing Aling.
Mm-hmm.
Ted's naman, yung nakapangalan sa tatay ko, Ted's Shing Aling. Also, another favorite sa abroad.
Mm.
<laughs> And locally, nakaka-penetrate naman kami.
Yeah.
And hopefully by next year, mas malawak yung maging market namin.
Yeah. Ayun, no. At uh, Ma'am Pat, ah, sa, sa mga gustong mag-contact sa inyo, uh, gawing business ito, paano ka marireach?
Pwede po nila ako ma-reach sa Facebook page namin, Patricia's Food Products, M F G.
Mm-hmm.
That's our Facebook page. And then sa email naman po, patricia's food m f g at gmail dot com.
Mm-hmm.
Pwede naman po tayo for resellers and distributors.
Ayan po.
We're open for consolidators as well, those who are interested to export our product. We also provide naman din mga certificate of analysis ng mga ingredients namin. So anything that will be needing from, they will be needing from us, we can provide naman. They can contact me directly sa phone number ko, that's zero nine one seven, one five nine, six three five six.
Congratulations, ma'am, at mabuhay ka. Saludo kami sa'yo. You know, favorite oh, pag nanonood ng mga pelikula at T V, no? Ayan, syempre, andito nga tayo mga nayat mga kakay sa Nagcarlan na Laguna kung saan, ha? Napaunlakan tayo ni Ma'am Pat na bisitahin ng kanyang pagawa, no, yung Patricia sa Food Products. Ito nga po yung mga meron na hawak natin ngayon. Ted's Shingaling, uh, Daisy's uh, KROPECK, Classic Shrimp, Garlic Shrimp, at itong uh, Bagong-bago, Moringa Shrimp, no? Isa sa mga innovative na flavor ng uh, KROPECK ni uh, Ma'am Pat, no? Ito nga yung uh, meron na itong kasamang malunggay. Ah, uh, siyempre, tingnan nyo naman yung mga packaging. Uh, sangka pa. Ganyan po kaganda ang packaging ng Daisy's KROPECK. Ah, talagang export quality. Kaya naman talagang uh, pwede nating ipanglaban, no, sa buong mundo. Ayan, yan yung nga isa sa mga talagang goal ni uh, Ma'am Pat. Hawak muna natin sa ating <laughs> kasama dito. Ang daming nag-aabang. <laughs> Unang-una ko titikman syempre yung gawa ni uh, Papa, no? Uh, Papa po ni, ni Ma'am Pat ang uh, nag-formulate nitong singaling. Ah, kita niya how uh, quality yung kanyang singaling. Uh, ziplock po ang lalagyanan. Kaya naman talaga yung freshness nandun, no? You know. Uy, the smell. Nako, baka marami natatakam dyan ng mga kababayan natin sa ibang bansa. Alam niyo po, ine-export na to dyan sa U S, no? Kung saan saan. At uh, soon, magkakaroon na rin ng uh, Dubai, no? Yung U A E. Makikita, matitikman nyo na rin po ito. Ang kalutong. Mukha, sasawsaw mo sa suka to. Sarap ng lasa. Sobrang, yung ang linis po ng lasa, yung kalidad ng pagkakagawa, super. Super double check po ito. Ang linis-linis ng lasa. Hmm, hindi naman, not to, ano naman po, no? I-review natin yung ibang uh, gumagawa. Pero ito po, isa sa mga natikman kong singaling na ang sarap. Ang linis-linis ng lasa. Dakunin natin iba. Ano? Hindi na sa kanila. <laughs> Ito. Siyempre, <laughs> tikman na natin yung ating KROPECK dito. Classic shrimp po ito. Tingnan niyo yung size, mga night, mga kaakay. Ganyan po, kalaki yung size ng ating uh, KROPECK na tinitinda dito. Yan o. Mm. Pag sinabing classic shrimp, lasang hipon eh. Naikwento sa akin ni Ma'am Pat. Alam niyo kung bakit parang lasang hipon? Talagang powdered shrimp ang ginagamit niya. So yan. Ang sarap. Ako, ito yung mga pagkain kapukang ganyan, no? Pag binuksan mo, dire-diretso, wala tong ayawan na. Sunod-sunod ang kuha. Makot na malunggay, ha? Moringa. Size niyan laki, oh. Hmm. Parang siyang classic shrimp. Kaya lang, meron siyang flakes ng malunggay. Talagang ano, gulay po. Para sa mga parents dyan na gusto, papakain sa anak para kumakain ng malunggay. Ito po. Gulay. Daisy's.
Ang, ang, ang ano ng ano ng lasa niya, lahat po anong kinain namin, yung singaling, yung uh, ito pong mga KROPECK, napakalinis, no? Kunin natin isa pang flavor. <laughs> Tinitira nila eh. <laughs> Sa likod. Kunin natin ito, garlic, garlic ka. Atikman na natin yung dalawa. So, garlic. Ang inubo mo, hindi ka makapagsalita. Yun talaga, lalaki. Malayong malayo po dun sa mga story, ha? Hindi naman po natin hinihiya yung iba. Ang layo po ng lasa, yung, yung kalidad, yung laki. Ang laki! Yung mga KROPECK po ng iba, di ba? Ito na. Garlic. Mmm. Up. Better option sa chichirya. Mga magulang na nanonood ngayon. Ito po. Kontakin nyo si Ma'am Pat. Pwede kayo order sa kanya. At ito maganda, no? Kanina, habang nag-uusap kami, off-cam, pwedeng business potential talaga. Hindi ka mapapahiya at uh, talaga naman pwede mong inegosyo, no? Bibigyan ka ng magandang deal ni uh, Ma'am Pat. Kausapin nyo lang siya. Mga consolidators dyan na nanonood ngayon, ayan po, suportahan natin, ha. Produktong atin, gawa po sa Nagcarlan, Laguna. Talagang, ayan, nakikita naman po lahat dito ng mga uh, kung anong ginamit na sangkap, no? Sabi nga ni Ma'am Pat, talagang very honest siya, transparent sa lahat ng mga kakain nito. Safety, number one. Pinasok po namin yung paggawa nito. Nako, grabe po yung safety tsaka precaution sa mga galaw. Lahat po bawal. Talagang, yun naman po yung talagang kalidad na masasabi ko. Daisy's, number one. Double check talaga yan, no? Mm. Okay. Ito nga ba mga noy? Siyempre, habang kumakain kami ng KROPECK dito, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat naman po sa pinagsamahan nating araw na ito. Panonood nyo sa Kuya Dex. Maraming maraming salamat. No? Siyempre, huwag natin kalimutan na number one four one, ang Akay sa Sambayanan, Akay ni Sol Party List yan. Siyempre, buong puso sumusuporta. Kuya Dex here. Bye-bye!